Ito ang Bomod-ok Falls na matatagpuan sa Mountain Province na nasasakupan ng munisipalidad ng Sagada. Ang Bomod-ok Falls ay isa sa pinakamagandang tourist spot ng Sagada na dapat bisitahin kung pupunta ka dito. Mula sa main road, kailangan mo mag-hike pababa ng halos 1 o 2 oras sa village ng Fidelisan bago marating ang falls na maaaring maging mahirap para sa ibang mga turista. Pero sa kabila ng challenging na trail ay may nag-aantay naman sa iyong reward na kamangha-mangha at makapigil hiningang mga tanawin.
Guys, nakita na namin yung falls. Bang!
Kaya tara, samahan niyo akong i-explore ang Bomod-ok Falls.
Sarap! Grabe. Woo! Grabe, sobrang lamig ng tubig. Napakalamig.
Ay, good morning sa inyo. <laughs> Ay na si James, grabe ang tulog pre, 24 hours. <laughs> Ay ko, 24 hours ang tulog, ang lupit. Yan, so good morning mga aports, no? Ah, grabe. Dito tayo sa terrace. Ay, grabe. Ah, hindi, napakalamig. Sobrang lamig, so ayan, sensya na. Hindi ko na kayo nabalikan kagabi kasi sobrang napagod kami dun sa Sumaging Cave. Kaya natulog na kami. Pahinga na kami agad. Kasi today, may tour pa kami, pero hindi natin alam kung matutuloy, no? Kung tutuloy pa namin kasi mga pagod na rin tong iba. So tingnan nga natin kung gaano kalamig ngayon dito sa Sagada. Well, di naman siya sobrang lamig, pero malamig talaga. Ayan mga ports. So ayan, no.
Ngayon, 16 degrees dito sa Sagada. Parang nakatodong aircon. <laughs> Nakapagod talaga yung Sumaging Cave. Masaya, masaya. Sobrang solid na experience. Kaso talaga napagod lang talaga kami siguro dahil galing kami na ride eh. Umiyahe kami ng halos 10 hours. Good morning, mga aports. <laughs> Parang baldado. <laughs> Ngayon masarap magkape, pre. Ano na yung Bomod-ok Falls natin? Grabe. Alam mo ilan ngayon? 16 degrees. Parang nakatodong aircon.
Grabe talaga, bagsak talaga agad ako eh.
Ako hindi.
<laughs> Hoy!
Ano, sama ka?
Hoy! Hoy!
Pagkasabi ko sa sama, matutulog na ako.
Ganun
Handyguard natin yan.
Agad ako eh.
din di. Ganun din si Ken eh, no? Pakita. Mapahilig agad eh.
Sabi ko na eh. <laughs> Good decision. Kami rin naghilik eh, pero di naman kami malalakas eh. Malakas ba hilik namin, Ethan?
Hindi. Hindi masyado.
Malakas sa akin, pero kahit narinig mo
Pero salmutan kayo ni Mackley kahapon gabi.
<laughs> Umihilik ka din.
Gising ako eh. Kada hilik mo pagtama si Mackley noon eh.
Umihilik ka din, ayop ka.
Yung pala yung kanina.
<laughs> Na?
May sa drone?
Ay, oo nga oh. Saan kaya yun oh? Ah, sa Sea of Clouds. Friday. Ah, sa overnight nandun oh.
Ay, hindi.
Overnight.
Dalawang araw.
Dalawang araw. Ay, subscriber natin si Kuya oh. Bulacan pa. Tara, picture.
Oh, bodyguard kami na.
Ito ba? Oo, tara, group picture naman. Group picture. Group picture. <laughs> Hindi pa nagkakape. Tara, group picture, pre. Ingat, kuya, ingat. Bulacan pa sila, pre. Oh, nis.
Basic, Bulacan lang eh. Tayo Cavite.
<laughs> Pero di ka nainggit, may OBR. <laughs> Ah.
Ako maiinggit. Tanginang yan.
<laughs> Mga boys, naghanap ng kape. Wala mabilang kape. Lamig, no? Kape muna, guys. Ito, brewed coffee. Pre, papat nga ako ng suwal, pre.
I close my eyes and see all that we could be. No other dream.
Uy! Laki, oh.
<laughs> Pag-alaga.
Pag-alagala lang. Yung pag-alagala, lulunok sa'yo, pre, oh. <laughs> Ang laki, oh. Ang laki, oh. <laughs> Diyan ba sa ano natin yan? Transient natin yan? Ang laki, German, oh.
Ito ata yan kila kuya.
<laughs> Liit na mga ano rito, no?
Liliit ng mga aso.
Liit na mga aso, no? <laughs> Sanay sa tao yan.
Mukhang kakasya yan sa U-box ko, pre.
Ano pangalan niya, kuya?
Aso mo yan, kuya? Hindi, aso nila dito. Pwede hawakan niya, kuya?
Ah.
Anong lahi niya?
Okay lang hawakan yan, kuya.
Juice.
Juice?
Juice. Juice.
Juice!
Juice.
<laughs>
Namamanggaw. Ano, malapit talaga siya pag tinatawag mo.
Juice! Ang galing eh, no? Let's go mga aports. Alright, punta tayo ng Bomod-ok Falls. Alam ko, di ka sama kaya nito eh. Parang 2 hours daw na lakaran yun eh. <laughs> Let's go, let's go, let's go.
After years.
Let's go guys, on our way to Bomod-ok Falls. Kita nyo naman, kunwari excited ulit. Kunwari excited pre. Excited, excited pre.
Makli, makli.
Excited.
<laughs> Ito sa akin yun, yung bumibili akong pizza sa highway, sa may Marcos Highway.
Gumuho.
Kaya paano pala mamaya pag sundo sa amin, paano daw?
Yun.
Ibigay ko yung cellphone number ko sa ano, sa guide.
Ah, okay po.
Ah, okay po.
Dito na tayo guys. Umali kayo. Sir, ano ibig sabihin na umali kayo?
Welcome po.
Ah, welcome. Pidlisan Village.
Siyam, no?
Pa?
Siyam.
Hindi po, pito, pito. Ah, ganda, men, oh. Wow. Mainit pero malamig. <laughs> Yung hangin, no?
Pangyarihan lahat yan.
Mga pangyarihan po lahat. Yan.
Yeah, walang ano dyan, walang
Saan po dito yung ano?
Ito ako.
problema sa mga tungkod ninyo. Lahat yan makapangyarihan.
Ito.
Saan dito yung hindi ka hayaan mag-call?
Kailangan pala ng ano, tungkod.
Yes, lahat yan. Na-blessan lahat yan.
Pwede iuwi ito, te?
Parang dapat nagsandals naman ako ngayon, pre. Para puro wrong choice ako ngayon, ah.
Enjoy your tour!
Thank you po, thank you po. Briefing daw muna tayo, guys.
6. Saan po yung isa?
Oy, pre.
Uy!
Jay.
Pre, briefing daw muna, pre.
Selfie pa, te.
<clears throat>
Good morning po sa inyong lahat.
Yes po, morning po.
Bali, ako po yung tour guide ninyo. Ako si Martha. Yung pupuntahan po natin is Bomod-ok Falls. More or less 45 minutes to 1 hour. Depende po yun sa bilis natin.
Oh. Oh.
Tapos, 2 kilometers po siya one way.
Kilometers.
Kailangan po natin dito ng ang sombrero kasi nasa open area po tayo. Tsaka tubig, snacks kung kailangan. Pero at least ngayon sa mga dadaanan natin, may pwedeng pagbilhan.
Ah, meron na.
And then, kung may nagmi-maintenance po ng gamot, kasi sa layo po kasi ng pupuntahan natin, kailangan mo talaga naming ipaalala ito. Kasi malayo-layo pong dadaanan natin. Kung may nagmi-maintenance po ng gamot sa inyo, mag-take na or magdala na lang for sure. Tsaka yung may mga allergies, Sa inyo po, kung may allergy, example allergy sa lamig, ganon.
Allergy sa falls.
Kasi may mga case na po kami, nalamigan lang siya tapos hindi niya dinala yung gamot niya. Kasi pala may allergy siya sa lamig. Kasi malamig po talaga doon, pero at least ngayon tanghaling tapat, wala sigurong malalamigan doon.
Allergy sa lamig. Siguro, di... Ayan mga ports, sisimulan namin maglakad. So, para makapunta pala sa falls, pababa pala to ng bundok. So, pababa kami ngayon. Yung lalakarin natin is around 45 minutes to 1 hour, 2 kilometers. Excited guys? Excited? Woo! <laughs> Para si Kenneth nakasimangot.
Excited na!
<laughs> So, mahaba-habang lakaran pala to para marating yung Bomod-ok Falls. Tapos pabalik, paakyat naman. Ganito. Grabe, tarik pala na ito. Grabe mga ports, ito yung view na nilalakaran nyo.
Ay, may zipline pala eh.
Woo!
Sagad na. Sagad na ang sagada ko.
Sagad na sagad tayo sa Sagada, pre.
Sagada.
Di pa tapos, may long ride pa tayo. Pero at least yun, nakaupo lang tayo sa motor. Ay, si nanay. Okay, kiran na po, nay. Sige po. <clears throat> Oh, landslide porn area. Ingat, guys. Teka, kailan na-discover yung Bomod-ok Falls?
Noon pa, pero parang matagal-tagal bago nakita sa publiko.
Oo.
Tapos yung first na parang nakapag endorse po ng Bomod-ok Falls is yung mga foreigner.
Mga foreigner.
Oo, kasi sila yung pumupunta kahit umuulan, bumabagyo.
Mga adventure talaga gusto nila eh.
Hindi, oo. Hindi pa ganito yung daan noon. Mga bato-bato lang at lupa.
Oo.
Sila ang nakakapunta doon. Mga bisita noon.
Mm. Ayan, dito tayo sa Fidelisan Village. Barangay Fidelisan. No? 1.2 kilometers na lang guys. Naka 800 na tayo.
Ito yung daan.
Ngayon lang tayo nakita uli ng ganitong village. Payapa lang. Malayo sa kabiasnan.
Mga mabibigat na materialis.
Ah, mga mabibigat na material.
Oh, tapos ibababa. Tapos kung may iaakyat, ito din ang ginagamit.
Ah, yung tao po hindi pwede dyan, no?
Hindi po
<laughs> Hindi safe. Ayan guys, so Bomod-ok Falls, 1 kilometer. Eksakto, kalahati na tayo. Kalahating pagod na. Grabe guys, ito yung bubungad sa inyo. Ulit. Ganda. Ayan yung rice terraces mamaya. Fidelisan Rice Terraces. Ganda. Grabe.
Ooh, into that day. Yeah, into that day. Ooh, into that day. Yeah. Would go on. Would go on. Yeah. Ooh.
Alright guys, so lalakad pa rin kami. Nakakalahati na kami. Nakarating na tayo doon sa village kanina eh. So isang kilometro pa. Tatlo na lang kami dito. Ayan si Sed oh. Yan.
Yung iba nauna na.
You know, iba na una na. Nag-drone pa kasi kami. Ayun sila sa harap oh. Yun, lalakad dun.
Ayun, yun, yun. Ano, pasalamat tayo, di umulan.
Ayun, kung maulan dito, nako hindi, mahirap din. At least diba, kompleto Sagada experience natin. Hindi yun,
Actually nga, dami pa nga mapupuntahan eh.
ang dami pa.
Kaso ito lang yung ano natin muna eh.
Ito lang kaya ng araw natin, tsaka ng oras natin eh. Uy, pwede maghilamos yan.
Kung pwede mag-DIY, pre. Okay lang, pero kasi bawal sa DIY.
Whew. Ganda ng view, man.
Start over like you've just begun. I didn't lie to you because I never knew you. Only time will tell, only time will tell. It won't be over, it's never over. Now I let my feelings in. It won't be over, it's never over. Now I let myself begin loving you. It won't be over, it's never over. Now I let my feelings in. It won't be over, it's never over. Now I let myself begin loving you.
Hey guys, nakita na namin yung falls. Bang! Woo! Grabe. Ang laki ng falls, man. Bang! Tama. Pre. Napakaganda. Hayop. Grabe. Woo! Yan, humali kayo, Bomod-ok Waterfalls. Napakaganda, pre. Alright, tahan natin yung falls, guys. Ayun na, nararamdaman ko na siya. Grabe, ganda. Woo! Walang signal dito, pre. Nakad.
Alright.
Oh, ganda dun, pre.
Kaya nga.
Hindi ko nakita drone mo.
Lamig ng tubig niya, sigurado. Tara, swimming na.
Let's go!
Let's go, <laughs> boys. Lamig! Woo! OMG! Custom falls, guys. Solid, man. Woo! Woo! Napakalamig! Ha?
Aano rin kami pag ano.
Pabalik na, oh. Napakalamig, pre! Woohoo! Ingat, pre. <laughs> Malalim eh. <laughs> Grabe, sobrang lamig ng tubig, mga aports. Nag-moist ka agad yung GoPro ko. Moist agad. Sobrang lamig. Comedy ako. <laughs> Tangina mo, ito, tawa na tawa.
Sakto to, pag nag-rides tayo, walang ano.
Oh! Pare, lamig! Pare!
1, 2, 3, go!
Ang lamig, pre! Napakalamig! Lubog ah! Lubog ka muna! 1, 2, 3, go! Putang ina. Eh, dito!
Dito na natatapos ang adventure namin sa Sagada. Pero sigurado ako hindi pa ito ang huli. Marami pa tayong dahilan para balikan ang lugar na to. Sa maiksing araw na pagstay namin dito, marami akong mga bagay na natutunan. Isa doon ay pangalagaan ang ating kapaligiran. Bigyang respeto ang pamumuhay at kultura na meron ng ibang tao. At higit sa lahat ay ma-appreciate ang magagandang bagay na pinagkaloob sa atin at ingatan. Para sa susunod na henerasyon, maipamana pa natin sa mga magiging anak at mga apo natin. Kaya, huwag niyong kalimutan mga aports. Sa bawat biyahe at adventures nyo, ride safe lang. Have fun, and always, peace out. Kita-kits sa susunod.
Never give up, you'll be Enough for me. I give you my all, my love, you see. You're all I'll ever need. You're all I'll ever need. You're all I'll ever need. You're all I'll ever need.